Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At pag pinagpatuloy ko ito ako ay makakaramdam ng pagod agad. Kailangan hindi ko mapahalata ang kahinaan ko ngayon. Sabi ni Queen Zilong. At maingat niyang pinagmamasdan ang gagawin pagkilos ng 175 na kasundaluhan ng Assassin Sect na natitira. At si Queen Zilong ay biglang napaisip. Mukhang hindi ito ang oras para ako ay may gawin sa lugar ng Assassin Sect. Baka ngayon ay tapos na ang kasiyahan sa kaharian ni Darryl. Kung ganun ang daan-daan kasundaluhan na kasakasama ng Sect Master ng Assassin Sect at ang babae na nakamaskara ay maaaring pabalik na dito maya-maya. Tingin ko kailangan ko muna umatras, sabi ni Queen Zilong sa kanyang sarili. Oo, biglang pumasok sa isip ni Queen Zilong na maaari nang bumalik sila Lily at Sect Master Marvin. At ang mga daan-daan kasundaluhan nito na kasakasama na nagtungo sa Imperyo ng Westrington. Ang hindi alam ni Queen Zilong, sila Lily at Sect Master Marvin sa oras na ito ay nagsasaya kasama ang karamihan sa pamilya ni Darryl at mga Sect Master ng iba't ibang sekta. At si Queen Zilong habang nakahanda sa pag-atake ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. Ito ay unti-unti nang umatras sa pag-atras na ginagawa ni Queen Zilong. Ito ay nakikita ng lahat. At ang isang sundalo na nagmula sa Assassin Sect na kanina pa maingay ay napaisip at napabulong sa kanyang sarili. Umaatras ang babae na ito. Mukhang may nagbago sa kanyang nararamdaman. Matapos niyang maglabas ng spiritual na lakas. Tama kung akin siyang pagmamasdan. Ito ay nasa mabuting kalagayan ngayon. Ngunit alam mo na may nararamdaman itong masama sa kanyang sarili. Dahil kung siya ay nasa mabuting kalagayan, Hindi ito makakaisip na umatras tulad kanina. Mukhang may problema sa primordial ng babae na ito. Kaya ganito na lang siya kumilos ngayon. Dahil sa paggamit nito ng kanyang spiritual na lakas, ito ay nakaramdam ng sakit sa kanyang katawan dahil ang primordial spirit nito ay may damage. At ang isang sundalo ng Assassin Sect ay biglang sumigaw. Huwag niyo hayaan na makatakas ang babae na ito. Tiisin niyo lang. Sa tingin ko ang babae na iyan ay may ibang nararamdaman. Siya ay inyong pagurin lang. Umatake kayo ng umatake sa maingat na pamamaraan. Hanggang mapagod ang babae na ito. Sigaw ng isang kasundaluhan na kanina pa maingay. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect na natitira, sila ay kumilos ulit at mabilis na pinalibutan ulit si Queen Zilong. At nakikita ni Queen Zilong ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect na mabilis na pinalibutan siya. At ang sinabi ng isang sundalo ng Assassin Sect na kanina pa maingay. At si Queen Zilong ay napamura sa kanyang sarili. Paano niya nalaman na ako ay may nararamdaman na kakaiba sa aking sarili? Masyado palang mapagmasid itong sundalo na ito. Ang kanyang kahusayan sa pagbibigay command sa mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay kakaiba din. Ito ay may kasanayan talaga. Mukhang ang isa na ito ay isa sa mga official ng mga kasundaluhan. Sabi ni Queen Zilong. Oo, tama si Queen Zilong. Ang isang sundalo na ito na kanina pa maingay ay isa sa mga general ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. Ito si General Kingster, ang isa sa pinakamatalino general nila Sect Master Marvin at ni Lily ng Assassin Sect. At maya-maya, sumigaw ulit si General Kingster sa mga kasundaluhan. Mabilis umatake kayo ulit ng sabay-sabay sa magkakaibang direksyon. Walang dapat tumigil sa inyo na umatake. Mapapagod din ang babae na iyan. Sigaw ni General Kingster. At ang 175 na kasundaluhan ng Assassin Sect ay mabilis na umatake ng sabay-sabay sa magkakaibang direksyon ulit, at ang mga ito ay may pag-iingat. Nang makita ni Queen Zilong ang pag-atake ng mga ito, siya ay bumulong at sinabi. Wala na akong pagkakataon pa para makaalis sa lugar na ito ng Assassin Sect. Kailangan ko na lang talaga na pilitin na maubos ko ang mga kasundaluhan na ito kahit ganito ang aking kalagayan. Sabi ni Queen Zilong. At mabilis niyang pinagsisalag ang mga espada ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. Ang labanan ay nagpatuloy ulit, sa bilis ng mga pag-atake ng mga kasundaluhan kay Queen Zilong. Si Queen Zilong ay kailangan maging mas mabilis din. Ngunit dahil sa ginagawa niya na ganito kilos, ay nakakapagbigay ito ng unti-unti pagkapagod niya. At si Queen Zilong ay naglabas ulit ng isang malakas na spiritual sa kanyang katawan. Muli na naman siyang nakaramdam ng sakit sa kanyang pangloob na primordial. Ngunit ito ay tinitiis ni Queen Zilong. At sa bilis ni Queen Zilong at lakas, 20 kasundaluhan ang kanyang nasugatan at ang 10 dito ay kanyang napaslang. Sa pagpaslang ni Queen Zilong sa 10 kasundaluhan ng Assassin Sect at ang 20 dito ay kanyang nasugatan.
Kaya medyo bumagal ang pag-atake sa kanya ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. Dahil ang mga ito ay nakaramdam din kahit papano ng konting takot kay Queen Zilong. Sa babaeng kanilang nilalabanan, naramdaman din ni Queen Zilong ang pagbagal ng pag-atake ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. Kaya ito ay medyo naging panatag. Si Queen Zilong ay napasabi sa kanyang sarili. Buti na lang kahit papano ang mga kasundaluhan na ito ay bumagal sa pag-atake. Kahit papano hindi ko na kailangan pa kumilos ng doble sa bilis nila. Alam ko naman ang Assassin Sect ay kilala sa kanilang katangian na sobrang bilis sa pagkilos. Lalo na kung ang mga ito ay umatake. At kailangan ko din mag-ingat sa isa sundalo na iyon. Baka mamaya ito ay umatake ng palihim sa akin. Isa din sa pag-uugali sa pagiging Assassin Sect ang pagiging traidor. Sabi ni Queen Zilong. At si Queen Zilong ay sinamantala ang pagbagal ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. At si Queen Zilong ay mabilis na gumalaw. At ito ay nakarating sa harapan ng kasundaluhan ng Assassin Sect. At ang mga ito ay pinagtatusok ng espada ni Queen Zilong ang mga puso nito. At ang mga ulo ay pinag-aalis sa kanilang mga katawan. 20 bilang kaagad sa kasundaluhan ang nabawas na naman sa bilang ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. May bilang na lang ito na 150 kasundaluhan lahat-lahat. At si Queen Zilong ay nagkaroon ng dugo sa kanyang damit. At maya-maya, siya ay nagsalita, "Ikaw, kung tama ako ng iniisip, isa ka sa mga official ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect, tama ba ako? May kahusayan ka sa pagiging official, lalo na sa pagbibigay mo ng command sa mga kasundaluhan mo. May nais sana ako i-offer sa inyo, para hindi na dumanak ang dugo mula sa iba pa ninyong kasamahan. Kayong natitira kasundaluhan ng Assassin Sect at ikaw isa sa mga opisyales ng kasundaluhan ng Assassin Sect. Maglingkod na lang kayo sa akin. Makakatiyak kayo na hindi kayo makakaramdam ng gutom. At bibigyan ko kayo ng magandang buhay. At ang salapi ay hindi nyo naiisipin pa. Dahil kusa na itong darating sa inyo." Oo, si Queen Zilong ay nagpasya na lang na kunin ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect at si General Kingster para maglingkod sa kanya. Ngunit hindi pa sinasabi ni Queen Zilong sa oras na ito na siya ay Empress ng South Cloud. At saan siya nagmula. Kaya ang mga kasundaluhan at si General Kingster ay walang kaalam-alam sa pagkatao ni Queen Zilong. At dahil din nararamdaman na ni Queen Zilong ang pagkapagod at sakit sa kanyang pangloob na primordial, mas minabuti na lang nito na makipagkasundo sa mga kasundaluhan ng Assassin Sect.
At nang marinig ni General Kingster at ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect ang sinabi ni Queen Zilong, sila ay nagulat, at ang lahat ay napatingin kay General Kingster. Maya-maya napapansin ni General Kingster ang tingin sa kanya ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. At si General Kingster ay nagsalita at nagsabi, "Anong tinginan ang ginagawa nyo? Nais nyo ba magsilbi sa babae na iyan? Nasaan na ang inyong katapatan sa ating sekta at sa ating mahal na sect master? Sa tingin nyo ba nagsasabi ang babae na ito ng totoo? Ni hindi nga natin kilala ang babae na iyan at saan nagmula. Baka nililinlang tayo ng babae na ito. At kahit tayo ay naghihirap, hindi natin magagawa na traidorin ang ating sekta at sumanib sa iba. Mas maigi nang mamatay tayo para protektahan ang ating sekta. At mamatay sa gutom kaysa ipagkalulong natin ang ating sekta." Sabi ni General Kingster. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, bumalik ang ulirat nila at si Queen Zilong ay biglang napamura. Damn, masyado maingat talaga ang isa na ito. At kahit anong gawin ko hindi ko makukuha ang kanilang katapatan. Wala na akong ibang choice kung hindi labanan ang mga ito. Sa ganitong sitwasyon, kasalanan ng babaeng elf na iyon. Kung bakit ako nahihirapan ng ganito. Kung maayos lang ang aking primordial. Ang mga kasundaluhan na ito at ang isang general ng Assassin Sect ay ngayon ay wala ng mga buhay. Masyado kasing pakialamero ang babae na iyon na nagmula sa lahi ng mga elf. Masyadong pabida sa lahat. Lalo na kay Darryl. Balang araw makakabawi din ako sa prinsesa ng mga elf. Sa ginawa niya sa akin. Pag dumating ang pagkakataon na iyon, hindi ako magdadalawang isip na patayin siya kasama ang mga kalahi niya. Sabi ni Queen Zilong. At maya-maya, si General Kingster ay muling nagsalita at sinabi, "Sa tingin ko nakakaramdam ka na ng pagod kaya nililinlang mo kami. Binigyan ka namin ng pagkakataon na umalis sa aming lugar para ikaw ay mabuhay. Ngunit mas pinili mong labanan ang aking mga kasundaluhan. At ikaw ay pumatay pa ng 50 bilang ng aking mga kasundaluhan. Ngayon, papatikim ko sa iyo ang bagsik ng aking kapangyarihan." Si General Kingster ay naglabas ng spiritual na lakas. Ito ay nagtataglay din ng nakakatakot na spiritual. Nang maramdaman ni Queen Zilong ang spiritual ni General Kingster, siya ay napamura. Nako, mukhang nasa panganib ako ngayon. Ang lakas ng isang general na ito ay hindi ko malalabanan dahil sa sitwasyon ko ngayon. Kung maglalabas pa ako ng kasing lakas ng spiritual na kanyang tinataglay baka mapahamak na ako. Dahil masyado nang nagdamage ang aking primordial spirit. Ano na lang ang gagawin ko ngayon? Sabi ni Queen Zilong.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!